Isang mapagpalang araw sa inyo mga kaibigan. Sa video na ito pag-usapan natin ang rason kung bakit hindi makapunta ang mga kapatid ni Kuya Jomar sa parating na kaarawan ni Carla. Malapit na nga ang parating na kaarawan ni Carla kung saan maraming bisita ang inaasahang dumalo. Isa nga sa inaasahan ng mga fans ng Jomcar na makapunta ay ang mga kapatid ni Kuya Jomar. Ngunit nagsalita na nga ang kapatid ni Kuya Jomar sa kanyang live reaction video na hindi nga makapunta ang mga ito sa kaarawan ni Carla. Dahil sa rason na malayo nga ito sa kanila, ngunit may sinabi ito na kung makauwi daw ang kanilang Kuya Jomar sa Naga ay baka makasama ang mga ito. Dahil alam naman natin na may sasakyan si Kuya Jomar na kayang isakay ang maraming tao dahil sa laki. Kaya marami pa rin ang umaasa na mga fans ng Jomcar na makapunta ang mga ito sa kaarawan ni Carla. Matagal na ang huling nagkita ang mga ito noong kaarawan pa ni Kuya Jomar. Sigurado na miss na rin nila ang isa't isa dahil alam naman natin na sobrang buto ang mga ito kay Carla para sa kanilang kuya. Kaya ang pag-asa na lang talaga ng mga kapatid ni Kuya Jomar na makapunta sa kaarawan ni Carla ay kung makauwi ito sa Naga. Dahil ayon po sa mga fans ng Jomcar ay isa sa mga invited sa kaarawan ng dalaga ay ang mga kapatid ni Kuya Jomar. Kaya marami ang naniniwala na makapunta ang mga ito. Ayon nga sa kasabihan, pag gusto ay may paraan, pag ayaw ay maraming dahilan. Ano po ba ang masasabi niyo mga kaibigan, pabor ba kayo kung sakaling makapunta ang mga kapatid ni Kuya Jomar sa kaarawan ni Carla? Please comment down below at pag-usapan natin yan sa susunod nating video. Please don't forget to subscribe Kalingap Rab at Kalingap Jomar at ang ating idol Carla Tupolar Vlogs at ang ama ng Kalingap Val Santos Matubang.